Mabuhay! Welcome to Madam Ola Kontesera YouTube channel.
Narito nga ang katotohanan. Ganito pa nga kasaya ang grupo ng Miss Grand International bago pa nga ang eksenang nangyari sa Miss Grand International 2024 Coronation Day sa bansang Thailand. At ito nga ang nangyari after pageant sa stage na kung saan ay makikita pa din ang malungkot na pagkabigo nitong si Miss Grand International Myanmar na masungkit ang korona sa Miss Grand International 2024 Beauty Pageant ay nagkaroon nga ng pagkadismaya sa kanyang grupo. Partikular na nga si Miss Grand Myanmar candidate at ang manager at mismong direktor ng Miss Grand International Myanmar. Narito ang ilang eksena na galit na galit ang national director nito at kinuha pa ang korona pagbaba ni Miss Myanmar sa stage. At dismayado din maging ang mga Myanmar fans dahil nga nagbuhos sila ng maraming boto na ang ibig sabihin nga nito ay gumastos sila para nga sa ikakapanalo ng kanilang kandidata. Kaya nga nakapag-uwi ng prize itong si Miss Myanmar na best in votes sa naturang patimpalak. Agaw eksena nga ba si Myanmar? At tama ba na umapela sila na dapat ay sila ang manalo sa patimpalak? Ano ba ang inyong mga opinyon sa naturang drama sa Miss Grand International Beauty Pageant? Mahal na manunood, nais kong malaman ang inyong opinyon. Dito mag-comment ka lang sa comment section. At huwag kalimutang mag-subscribe. Maraming salamat. Please don't forget to subscribe to my YouTube channel. And I thank you.